Mga Marites! Blind items ba hanap mo? Pwes talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito ang segment na inyong kinahuhumalingan at tinuhulan, ang The Who!
The Who!
Ang
Ayan.
Dahil dyan,
haba nun, ha?
Dahil dyan,
The Who!
ano na mga hashtag?
Uy, may ano lang tayo ha, mayroon lang tayong ano ha, tawag doon, warning, beware, gano'n na ang lahat ng binablind item natin dito ay pwedeng alam nyo na, napulot ng mga ganito, ganyan, ganyan.
Ano yan?
<laughs> Huwag nyo naman pinapangalanan pag nakakarating na sa ibang platform kasi
Oo.
wala na naman sound.
wala naman din kami pinapangalan. No?
Correct. Kasi nga ang blind item ay mananatiling blind item.
At hindi namin aaminin yan o aakuin dahil blind item nga.
Correct. Oo. Sige.
Pag kayo na ano, bahala kayo.
<laughs>
Huwag nyo sasabihin galing sa Marites o
True, dahil kahit naman i-review nila, i-monitor nila, wala naman talagang ano,
Kahit sabihin nila, oo.
pinangalan, oo, 'di ba?
pinangalanan. Okay. Anong unang hashtag?
Clue-clue lang tayo.
Nawawala kami, Marites. May nawawala ba?
Talak
Talak to
Nawawala na naman.
to the max.
the max. Ano? Talak to the max. Hashtag talak to the max.
Ano yan?
Akin yan.
Talak na no?
Oo, go.
May kinalaman ito sa isang show production na talaga na ngayon handang-handa, talagang siyempre ang competition ngayon iba na. Ngayon may isang yung pinaka kumbaga timon, pinaka kapitan, oo, pinaka leader
Leader, oh.
Grabe yung timon, oh.
nung show na yun na nagdadala nung <laughs> programa ay talagang ano siyang abala sa lahat.
Barko, no? Captain of the ship.
Siya ang nakikialam ng ganito, ang sequence guide, ganito, ang ganyan, ganito, ganyan. May kasama siyang dalawa doon na mahusay din naman sa sarili nilang kapasidad. Na na-late lang yata sa rehearsal, tapos parang pagdating doon ay parang you know, papetiks-petiks muna na umiinom ng kape, chuchu-chuchu. Talagang nagalit itong leader. Tinala ka ng bonggang-bongga mula ulo hanggang pa to the point na parang nanunumbat na to. Nasabi, alalahanin nyo, kaya kayo nakarating dito, kaya kayo napasali sa show na to dahil sa akin.
Ay!
Ganon. <laughs> Diba?
Ay.
So, <laughs>
Diyos
Parang
emote.
ko.
sinabi mo na kung sino.
<laughs> So, emote na emote ngayon yung ano.
Ikaw ba yun?
Sinabi mo na!
Emote.
Ikaw ba yung blind item?
Hindi ay.
Hindi.
Ah.
<laughs> Emote na emote yung ano.
<laughs>
Emote na emote ngayon yung leader na ganito.
Yung leader.
Kasi nga, napipressure siya kasi magbabagong tahanan na sila. Lilipat na sila sa ibang chung-chung-chung. So parang ano, although yung dalawang tinalakan niya na tinaray-taraya, sinumbat-sumbatan, normal na daw sa kanila kasi kahit nung araw pa na magkakasama sila, gano'n na daw talagang magsalita sa kanila yon.
Lalo na kapag pressured at galit.
Oo. Eh medyo siguro talaga may pressure kasi nga naman, ano na, lilipat na, di ba? Mapapanood na sa iba. Ang ganda-ganda ng clue ko, ha?
Grabe yung clue, giveaway.
Giveaway!
Giveaway ito.
Di ba?
Ay, kilala ko yung isa doon.
Oo. Pero alam mo, love ko yung dalawang yun, ha?
I mean, yung isang tinalakan.
Kasi ang bait nung tandem na yun.
Yung isang yun, ano, pag sinabi ko, malalaman na.
Sige na, hindi, mag-clue ka lang. Huwag mo lang banggitin ang pangalan.
Eh, hindi, kakilala ko talaga siya. Super, nung, oo.
Oh, yun na, di ba? Mabait naman sila, di ba? Pero sa kanila, walang problema.
Walang emote-emote na ano kasi sabi nila, ay, okay lang.
Kumbaga sanay na sila kapag ganong mga
Oo.
Oo, di ba?
eksena.
Basta wala lang daw sakitan yung binabato or whatever. O, di ba?
Ay, nako, eh, Jun Nardo nga. In his younger day.
Jun Nardo, Batiin ko, Roger Esmer, si Tinti, si Julia, si Justin, hello, si Jeric Duliciano, saka si Sarah, Lolita Di Dios Kasuki, sige lang, laban lang tayo kapatid, tuloy-tuloy ng paggaling mo. At saka si Chino Trinidad at ang kanyang haa, ang may bahay na si Christina Babs Trinidad at si Errol and Attorney Pia Cabatbat. Ngayong linggo po, antabayanan niyo po kami sa DZME Teleradyo 2 to 4. Yun na. Diba? Yun na po. Tito Manny Garcia, Rene De Leon, Faces and Curves, Ideal Vision, Gorgeous Smile, Simas Philippines, M. Well, Gabay Guro, Mama Sheikha Balrevilla, and Sinil Reyes, Marilyn Timog, Rio, si Ria Revilla and Von, at Ate Cora Nabus po. Yun lang. Diyos Marina banggit po sa Induga Boss, mga tugang, and Niyong, sleep well. Sleep well daw talaga.
Ayan, sleep well daw.
Nauna ko.
Cute Panda, nagpakulay.
Cute Panda, 19.99.
Ay, salamat.
Thank you, cute panda.
You're so cute.
Cute ng panda.
Oo. Dahil, ay, ito na ang next.
Ay, libre protina.
<laughs> Ito na ang next na
Ano ba yun?
Iba na naman ang nasa isip ko.
hashtag. Libre Protina. May kinalaman ito sa isang male singer.
Eh, sabi ko na nga ba.
Itong male singer na ito, eh laman ng gym. Oh. At pag nasa gym siya, hindi lang baka lang type niya.
Ka-gym mo.
Oo. <laughs> Naku, pag sinabi kong ka-gym ko eh, di pag nakita kami ulit bukas.
Oo, grabe ka naman, Rose, talaga.
O pwede naman niya i-deny.
<laughs> Oo, eh di, eto na. Maliban sa mga bakal, ang hilig dito si male singer ay mga boylet. Ma.
Bakit?
Basta pag nakakita siya ng boylet at sa feeling niya, eh, papayag na sumama sa kanya, eh talagang ibubro niya. Oo.
Malandi.
So ang gagawin niya, sasabayan niya sa pagbubuhat o mag-exchange sila ng mga program sa gym.
Puro ganyan ang blind item mo talaga.
Oo, eh kasi doon ako napupunta.
Doon ka expose. <laughs>
<laughs> O tapos, ayan, halimbawa, oh, syempre pag sabay kayo nag-gym, sabay di kayo matatapos, isasabay kayo pupunta sa shower area, ganyan.
Sinasabayan din niya sa CR yan.
Tapos, ang trip niya, halimbawa, meron na siya nakitang boylet na type niya, kakaririn na niya yan buong linggo, hanggang sa mag-get lock na niya yan. Umpisahan niya muna sa gym-gym, kain sa labas, etc. Ngayon, eto na. Eh minsan may mga boylet na, alam mo na, kapag gipit sa bading kumakapit.
Mm.
<laughs> Pero itong si male singer, hindi niya type yung nagbibigay ng pera. Halimbawa, kahit pumayag si Boylet na isama o mabook, hindi pera ang ibinibigay niya.
Eh ano?
Ang ibinibigay niya ay protina. Mga whey
Ah, yung mga ginagamit.
Whey protein.
Oo. Uy, mahal din yun, no?
protein, mga... Oo, mahal din yan. Isang 5 pounds, may mga 3,500 to 5,000 pesos.
Yes. Yes.
Pero masama daw yan. Totoo ba?
Hindi naman basta in moderation.
At saka pag nailalabas na ano,
Oo. Labas, oo.
Ako, yung anak ko gusto niya uminom.
Oo,
Yan.
dapat nagda-exercise siya.
ituturuan ko siya. <laughs> Oo.
Nag-gym kasi siya.
Oo.
Sabi, bibigyan ko siya ng formula. At anyway, <laughs> oh, tapos yung mga supplement, yun daw.
Anyway,
So, ganun ang trip ni male singer.
male singer.
So, si male singer, ang gagawin niya, pag may type siyang boylet, Hindi siya nagbibigay ng pera. Ang binibigay niya supplement o whey protein.
Mm-mm. Oo.
Tapos, saan makukuha
Oh.
Endorser ba siya nitong whey protein na to?
niya?
Hindi naman silang may-ari.
Hindi. Hindi ko sure. Ay, hindi ata.
Oh. At tinatanggap naman ng mga binibigyan niya.
<laughs> Oo, kasi nga, oh sige, hindi ako bibigyan ng cash, pero ang mahal ng whey protein.
Totoo naman, totoo yan.
Eh, syempre, itong mga bagets na to, gusto nila na talaga maging maganda ang kanilang katawan. O, edi, get lucky na.
Oo.
O, basta, pero, syempre, may tikiman portion.
Aray ko.
Oh.
Clue ng male singer.
Double protein?
Yun nga sabihin ko.
Oo.
Oo.
Doble protina ha.
Oo, dapat pala yun ang hashtag ko,
Oo.
Oo.
doble protina.
Or ano din, bakal boylet.
Ah. Oo.
Ay, ang
<laughs> Ito na.
Naalala ko kasi yung Bakal Boys ng
Bakal boys.
Oo.
<laughs>
Ali Mall. Oh, ayan ah.
Ay, grabe yung Alimol.
Diretso yan.
Nako, eto na.
Sasabi ko pa naman kubaw, diretso na talaga niya. Anyway.
Oh, ang clue. Nako.
Oh, male singer to ah.
Oo, meron tong kamag-anak sa showbiz na mas sikat sa kanya.
Singer din.
Umaawit, lahat, all around. <laughs>
Okay.
Kaya kahit hindi niya naabot yung kasikatan ng kanyang kamag-anak. Pero dahil sa kamag-anak niya yon, medyo nakikilala naman siya. Dahil pareho naman sila ng surname.
Yung kamag-anak niya lalaki.
Oo.
Okay, lalaking artista.
Na-crush ko. Mas crush ko yung kamag-anak kaysa sa kanya.
Ah.
Oo, yun lang. Tama na yun! Oo.
Hindi ko rin mag-gets.
Kugets?
Hindi ko rin.
<laughs> Baka pag sinabi ko sa inyo.
Hirap ako.
Row 4 ako dito.
<laughs> Dahil dyan, hello kay Gracie Cornejo.
Sige na, yan mo lang.
Maraming salamat. Kay Miss Bell pa rin syempre at Constantino family ng Tolits Peri Peri Pasig Branch. Maraming salamat. At WTFU sa YouTube. Yun lang po. Thank you. Next hashtag.
Okay.
Sino?
<laughs>
Budol?
Budol.
Sa'yo, hindi sa kanya.
Akin ba yan?
Siguro sa'yo.
Budol.
Budol.
Oo, akin yan. Ano ba
Budol
Bakit di mo alam?
yan?
as in,
Budol.
Budol, budol.
Budol.
hindi si Harleen, ha?
Hindi.
<laughs>
Ayan na. Ang bida rito sa actually ng bubudol.
Oh.
<clears throat> Isa siyang kilalang sexy actor noon.
<coughs> Oh.
Oh.
Okay? So medyo nagkaedad na ngayon syempre.
Ah. Ah.
Pero during 90s, 2000, mga ganyan, sikat to.
Hmm.
Isa sa mga sikat na sexy actor.
Ah. Okay.
So ngayon, ang drama pala niya ngayon, syempre may social media, may Facebook.
Mm. Mm.
Doon sa mga ibang mga ka-Facebook niya, nagpapadala siya ng mga messages.
Ah.
Like, minsan may kasama pang mga pictures na kesyo makikita mo, kuwari, nabunggo siya, may mga sugat, sugat-sugat halimbawa, may
Ah.
Ah, umiiksena.
dugo-dugo halimbawa, may ganon, oo.
Para.
Na parang nanghihingi ng ano, tulong, ng ganyan.
Ay!
Kasi daw, ayun na nga, kasi daw.
Scammer nga.
So eto na, may isang kakilala natin na love natin na daddy-daddy.
Hmm.
Ganon. Basta yun na lang, oo.
Oh.
Ah.
Na minessage.
Hmm.
Tapos, ganon din, na humihingi ng tulong. Eh, maawain naman tong ating kakilala, kaibigan.
Daddy. Mm.
So, pero nagdalawang isip siya. Willing siyang tulungan.
Hmm.
Kasi baka nga talaga nangangailangan ng tulong.
Oh.
Pero nagdalawang isip siya, baka mamaya daw scam or hindi na totoong Facebook nito, na-hack or ganon.
Hmm. Hmm.
So tinanong ako, ka-Facebook ko raw ba or ano?
Hmm.
Sabi ko, hindi ko siya ka-Facebook. Sabi ko, pero meron kaming common friend. Sabi ko, tanungin ko. Pero nagtanong na rin tong ating friend dun sa,
Si daddy-daddy natin.
Hmm.
oo, nagtanong na din siya dun sa ibang kakilala niya na posibleng kakilala.
Na-message niya, oo.
Oo, at kakilala din itong sexy actor.
Sexy actor.
True enough, nanghihingi.
Nangihingi din.
Nabudol din siya.
Nabubudol lang. Pero kumbaga parang ano na niya, ganun ang drama
Ganon din ang drama, ang script niya.
Nangyayari na.
niya. Siya talaga yon, hindi na hack or anything, pero yun ang drama niya na
Aksidente, may... Oo.
Ah.
Magkano naman ang hinihingi daw? Kasi kung...
di ko sure kung mga 10K, mga gano'n siguro.
Nabalitaan ko na yan.
O kaya minsan depende sa'yo kung
Oo.
Kung ibibigay
magkano yung
So kung magkano lang
mo.
ibibigay mo.
ibibigay, oo.
Oo.
Wait, wala na siyang work. Hindi na siya active kasi sa showbiz. Kaya gano'n na.
Hindi na siya active.
Ah.
Pero sexy actor pa rin siya.
Hindi na siya sexy actor kasi hindi na siya active.
Hindi, pero may dating pa rin siyang sexy.
Ah, hindi.
Pero parang nakakaano pa rin nakaka-segue-segue pa rin ng mga ilang supporting roles, mga gano'n.
Nakakaano?
Ah, okay.
Ah, so artistahin pa
Supporting role.
Pero sure ako sa inyo, kilalang kilala siya noon.
naman. Hmm.
Sikat na sikat dati.
O di pangalanan na natin.
Yan.
Charot!
Gusto mo ba siyang tulungan?
<laughs> Ay, naku, ayoko.
Gusto mo ba magpabudol?
Ay, ikaw ang mabudol.
Ay, ayoko mabudol.
Papangalanan ko, bibigay ko yung Facebook mo sa kanya.
Ay, wag!
Pero ang tanong ko, yung budol na yan, yung ano, yung
Nako.
Yun ang bubudol, yung sexy actor.
kaya nga, nagtatagumpay naman siya.
Siguro naman. Sa iba, oo, kasi may iba din siyang mga dating kasamahan o kasabayan na in a way, nabudol din.
Sa iba siguro.
Ayan na.
Anong clue?
Abay, yun na nga eh, sikat na sexy actor nung panahon ng ano.
Ang dami kasing sikat na
Naku, ang dami nila.
Iilan lang sila, Day.
sexy actor eh.
Ilan lang talaga yung talagang sobrang sumikat na yung alam mo yung pangalan niya eh, maalala mo pag na, maraming naging sexy.
Anong era? 80s, 70s?
90s to 2000.
Ah,
Ah.
Oh, yan.
90s. Naku, hindi naabutan ko yan.
Oo.
Naging parte yan ng kabataan ko.
Tama. Baka nga nabudol ka pa.
Ah, hindi pa naman. Hindi pa naman.
Oo. Wala pa nang budol sa'yo. Sa akin, madami na.
<laughs>
Yun lang. Oh, anyway, gusto kong ano, gusto kong mag thank you kay Ninang Limor.
<laughs>
Itong aking earrings at bracelet ay galing sa kanya.
Ibang ninang mo yan, ha?
Si Ninang Limor, marami ako.
Pa rin.
Oo, ito yung from Australia.
Oo. Ah, okay.
O, yan. Tapos, Gio, hindi ko kasama si Gio ngayon, nasa Bataan siya eh. May break nila from school.
Ano ba ito?
So, ano yan?
Alam
Mag-ingat ka dyan, Gio. Ano to?
Hindi yan. Yun na yun, di ba?
Ano to?
Alam mo si Gio, naloloka ako pag nung binanggit niya si Gio yung anak niya.
Oh. Oh.
Ay, hindi yan. Hindi yan.
Ah, hindi ah.
Naalala ko yung kinikwento niya tungkol sa pag pinag-aano niya si Gio, may nangyayari.
Oo.
Tinotopak? Ano to?
Ah, oo.
<laughs>
Diba minsan pag ano.
<laughs>
Anyway, Gio, ano ka dyan, pakabait ka dyan, ha? At ano, syempre miss ka na ni Mami, pero okay lang, enjoy.
<laughs> Yeah.
Kukuha yan ng license tomorrow eh.
<coughs> Magda-drive na siya?
Sana, nagda-drive, drive, drive, kay kukuha siya ng lisensya.
Ah, very good. Ingat,
Ah,
Oo,
ingat.
correct.
mag-ingat, nako Ingat.
Mm.
Nag-iisa ko lang yan.
Naalala ko yung kwento ng mama mo pag binabakit, pag ina.
Oo.
Huwag mo na ikwento at ano, binata na yan,
Ah, ano?
<laughs>
magko-20 na yan.
Ah, naku, ayan na yung hashtag na isa.
Okay. Ay, gym
Ay, gym
Gym
body.
body.
body, nako.
Parang connect-connect naman.
Parang ano.
Ay, may kinalaman yan dun sa ano, male singer.
Are we in the same group?
Hindi. No.
Hindi yan doble protina.
<laughs>
Hindi. Ano
Ah.
Ah, okay.
ito? Closeta naman to. Na mahilig din mag-workout.
Ah. Oh, eh Closeta rin yung male singer ko.
Oh, ito rin. Ito naman
Oh, go.
Closeta.
actor to.
Ah.
Actress.
Going to. Pero ano,
Go. Soon to be.
papunta pa lang.
Oh. <laughs>
<laughs> Hindi kasi.
Alam mo na, ari na yun ito.
<laughs> Hindi.
Baka sabihin naman ng mga nanonood sa atin, ang hilig-hilig nyo mag-out ng mga ganyan.
To kaya to?
<laughs>
Ay!
Ay!
Ayan ang sinasabi ko.
Ano ba yan?
Ayan ang sinasabi ko pag...
Ano iPhone mo ba yan?
Palitan mo yan ng iPhone 15.
Ano iPhone 15 ko?
<laughs> No,
<laughs> Thank you, Joel.
Palitan na.
Ay, dali.
Ay,
Nahulog eh.
Ito na nga yun.
oh, ano yan?
tuloy mo na yan, sige.
iPhone 13.
Nakilala niya sa gym to isang boylet.
Ah.
Yun.
Ay, nako.
Di siyempre, kilala siya, may pangalan, nagbibida-bida, movies and TVs.
Mm. Mm. Mm.
So, siyempre nung lumapit sa kanya yung boylet, ay, sus, pakilala, pakilala.
Ah. Oh.
Di, ganun lang muna simula. Habang tumatagalin na labas-labas na, labas-labas, kung saan saan pumupunta.
Oo.
Ano lang naman, dinner-dinner, pasyal, ano, nood na sine. Tapos, minsan nga, merong nakakita sa kanya, sa kay Akla, kay Closeta,
Na?
<laughs> Oh.
nakakilala niya habang nagdi-dinner sila ng boylet.
Oh.
Tapos, oy, ay, gym buddy ko, chu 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 chu.
Ah.
Tapos, ganun parati kanyang dialogue. Pag, maski ibang tao naman, ibang kaibigan makakita, nakasama pa rin, ay, gym buddy ko.
Ah.
Yon.
Yung pala, boylet niya talaga.
Yung pala, boylet niya. Na mahilig sa protina.
Si Nay. Ah, si Nay
Oo.
Sino yan?
Ite. Aktor na.
So, na oo, na papunta pa lang doon.
Gusto maging actress. Active siya.
Oo, active siya.
Baget siya.
Hindi na bagit siguro yun.
Ano to, father, ano na, roles.
Hindi. Leading man
Hindi pa. Leading man
Leading
role.
roles. Oh, daming
man.
Oo.
ganon, Mr.
Kaya na tinatawag na ka-love team niya ng patago na aklayan, ano.
Fu. Mm-mm.
Ayun.
Ay?
Magbati ka na bago ko pasalamatan si
Oo.
Oh, no, hindi.
Christine. Watching from USA.
Ito lang ah. Ay, Ma'am Chari, thank you for watching.
Nagpakulay.
Tsaka sister ko si Josie Agasen, watching.
<laughs>
Tsaka yung mga One Freedom Boys. Meron kaming installation, chartering, tsaka induction of officers and programs personnel sa April 6 sa San Roque de Sampaloc, Manila.
Oo, yun na.
Yeah. Yun lang.
O, diba? O, ito, si Christine, 1.99.
Ay, Oliver G. Kay Oliver, ayun.
Watching from USA, hello to Cesar family in Bicol. Diyos marahay na banggi po. Pati sa mga taga-Naga na nag-text.
Binati na ba natin si Andek na nagpakulay ng 3.49 euro?
Hindi pa
Hindi pa
Yan.
Ay,
yata.
yan.
Thank you, Andek.
salamat!
Oh, maraming maraming salamat po mga Marites sa patuloy niyong pag-subaybay sa aming Fantastic Four.
Mm-mm.
Ah,
<laughs> Di ba?
Wow.
Ayan yung movie,
Power 4.
Oo.
Fantastic Four.
Fantastic Four.
Oo, panood ko yun.
Oo.
Ah.
F4. F4, oh.
F4.
<laughs>
<laughs> Dapat makaisip na tayo.
Oo.
No, anong tawag doon?
Oo.
Mag-isip kayo.
Mag-isip na kayo ng 4.
Ako.
Ano, gusto po namin humingi uli ng paumanhin sa nangyari kanina na technical difficulties.
Oo.
Correct.
Oo.
Alam niyo naman po, pag live talaga anything goes. So, pero
Correct.
Oo.
syempre kami lahat po dito ay gusto lang namin sa inyo maghatid palagi ng saya at pinaka maayos na yes.
Nang saya na pamamaraan ng mga showbiz chika
Pero minsan nga po may mga pangyayari na hindi natin kagustuhan
Correct.
at inaasahan, di ba?
lahat. Oh. Pero madali naman po nagagawa ng paraan ng ating mga
True.
Ang
Magagaling na
magagaling na mga
gagaling na staff.
mga director, writer, staff, etc.
staff. Oo.
Diba? Si Jetro, si
dito sa Scat Media.
Yun na. At syempre, thank you
Yani, si
Oo.
po.
Shachi.
We really appreciate
Oo.
Oo, thank you.
na.
Gracie, nabasa na namin yan. Napaano
Yes.
At thank you talaga dahil hindi kayo bumitaw sa
na namin yan. Oo.
Yes.
panonood ng Marites University para ngayong Huwebes.
At
Salamat.
Yeah, pero mo nakaumabot pa rin tayo ng 1.3, ha?
hanggang
Oo.
1.4.
1.4.
At hanggang ngayon, we still have 1.3 live
1.4.
Ano
viewers.
Oo, salamat.
Ayun.
masasabi mo sa ano natin?
Love namin ang mga libon-libong viewers natin live at sa replay. Oh.
Panalo po!
May additional Power 4 Puffs.
Ah,
Ang dami nila kung anong tinatawag sa atin.
Wala na!
power po.
Kung may
Ang hirap sa
Fantastic Four.
Oh.
or
F4, tayo daw ang P4.
<laughs>
P, ano pa P4.
Power 4.
Oh, sabi yan ni Yoki Docs.
Oh.
Hello din kay Lilian Mendiola watching po from Israel.
Bagong-bago.
Basta sa Lunes po, live pa rin po kami mga Marites.
Oo.
Hindi po holiday. Ang holiday po sa Martes tsaka sa Miyerkules.
Galing.
Ah, talaga holiday ba?
Yeah.
Yes, sa
Oo.
Yung pati yung Miyerkules?
Tuesday and Wednesday.
At pati na rin natin yung mga team replay po.
Idil Fitir.
Maraming salamat din po sa inyong lahat.
Yes, thank you very much.
Yes, thank you.
At tabayanan niyo po ako sa Bulgar, sa Hataw, sa online manilachronicle.ph at sa Ambetable Channel.
Ayan, WTFU sa YouTube, Manila Bulletin, tsaka Pilipino Star Ngayon.
Siyempre, pep.ph, pikapika.ph, Abante Tonite, Freebie Manila, People's Balita, and my YouTube channel, Rose Garcia Fab, and all my social media account.
Ako pangmasa, Tempo, People's Unite at Hataw. Yun po. O na Marites, hula na! Yan po ang daho mula sa
Marites
Marites
Marites University!
University!
University! Maraming salamat!
Thank you.
Thank you, thank you, thank you, thank you.